Ooh, seconds left for Suarez to finish the job.
Isang madali ang boxing update sa kakatapos lang na laban sa Amerika. Napalaban nga pala ang dating Olympian na si Charly Suarez sa Amerika at dito ikinharap ang isang matibay na knockout puncher na si Jorge Castañeda.
Can work right there. Touch gloves now. Go back to your corner.
Sa unang salpukan ay solido na agad ang patama ng Pinoy na yinanig pa si Castañeda sa huling segundo ng round na ito.
Duty first lieutenant in the Philippine Army, representative world.
Is to drop that backhand. Again, like I told you, Castaneda very well as he's coming in. Nader.
Been in Laredo. Nice levy.
The right hand's gonna home for it because Castañeda would exit after he jabs.
And Tim, we talked about
Castaneda. That's not normal. And, and, and low and get underneath the tall man.
nice body work. How instrumental those sheriff's deputies were. And now he's on
Oh, maybe one of those punches, those last punches that land. Oh, he's not, he's not tying up. He's not moving
Dito sa round two ay magagandang kombinasyon ang ipinamalas ni Charly Suarez sa round na ito na pinahanga pa ang commentator sa laban.
back. So if you stay in range out, he doesn't have to step all the way.
had nine knockouts and
Castaneda on. I'll be make sure I take care of my defense out.
seventeen victories in it. Suarez is not looking for that right
And again,
for his early mistake.
Pero pagdating dito sa round three ay nagpamalas ng angking galing ang Pinoy na pinabagsak si Castañeda sa iilang pagkakataon na pumilit rin sa referee na itigil na ang laban na pinanalo ni Kabayan ang labang ito sa isang impresibong knockout sa round three.